Nanguha tayo ng ano, ng organic gulay. Marami nga yan dito, oh. May ampalaya pa yan dyan. Dito.
Hindi ka na mo.
Okay natin ito, oo. Kaya meron pa akong ano, oops, hulog. Meron pa akong ito, oh.
Pechay.
Pechay para sa tinola ko mamaya. Tips Simply Jom po. Ngayong araw, magluluto tayo ng sinigang na ulo ng salmon na may hipon. Ito yun, oh. Yeah. Ito yung ano, ulo ng salmon. Malinis na yan. Lagyan natin ng hipon at saka mayroon tayong talbos ng kamote, beans at saka pitsay. Ito, pitsay, oh. Yan. Ay, ang sarap. Vinegar. Lemongrass. Salt to taste. Ayun, oh, pampaasim. Sinigang sampalok paste. Beans from the garden, organic. Yan. Talbos ng kamote. Pitsay. Gulay. Wow, sarap. Organic from the garden. Aba, ano bang hinihintay natin? Tikman na. Sabaw. Aba, as always, sabaw pa lang. Swabe na.